What's up mga idol at welcome back dito sa ating channel. So for today's video mga idol ay magbibigay ulit tayo ng tips tungkol sa alimokon mga idol, no? So nandito tayo mga idol sa isa kong channel, sa Og Berenguela channel mga idol. Yung isa kong uh, gina ginawang channel nung nakaraan, nung nakaraang isang taon pa mga idol, no? Kasi ginawa ko to mga idol ang channel na to para sa ibang content sana. Eh, kaso mga idol, wala talaga akong mahanap na content. Kasi di ba, nung pinagbawalan ako ng D N R, hindi ko na na-uploadan yung dati kong uh, channel. Kaya sana gumawa ko ng, ng isa pang channel mga idol. So wala talaga akong nakuha ang content mga idol, kundi talaga sa alimokon mga idol, no? Kasi dito na tayo na ano eh, na kumbaga dito na tayo nakilala. Kaya mga idol, kung mapapansin nyo, lilima yung video ko, may views na din kahit mga tips lang na tungkol sa alimokon mga idol. So ngayon mga idol, uh, sa mga nag, ngay-, ngayon, sa mga nagtatanong mga idol tungkol sa alimokon mga idol, kasi hindi pa talaga ako nakakapag, nakakapag-vlog sa alimokon mga idol, no, kasi nagtatrabaho ako dito. Pero mga idol, sa March, uh, siguro mga idol, mga kalahatian ng March, basta summer mga idol, no. So uuwi na tayo mga idol sa Bicol para nakapag-hunt. Katunayan mga idol, dito sa ano, sa Batangas, kasi dito rin ako dati nakatira sa Batangas. Pero ngayon mga idol, nasa Laguna ako mga idol, no, kasi nagtatrabaho nga ako. Uh, dito ako nakatira sa Batangas. Marami ding alimokon mga idol sa Batangas. Kaso nga, kaso nga lang mga idol, nakapag-hunt ako doon mga idol. Sumama ako sa isang hunters mga idol. Kaso nga lang hindi ako nag-video kasi uh, ayaw nung ano, ayaw nung kasama ko mga idol na videoan siya kasi nga uh, nag-hunt din. So bawal, uh, ano, ayaw niyang magpa, magpa-video. So bibidyoan ko sana mga idol kasi uh, nag-hunt dito sa anong, anong, anong lugar, anong lugar yun sa basta sa kalimutan kong lugar mga idol. Mabuki din mga idol eh. Ang trabaho nga ng mga tao doon, nag-uuling mga idol eh. Eh, yung ang pinunta ko kasi doon mga idol, yung tiyuhin ko. Kaya ang dami mga idol ng alimokon pala doon sa ano, Batangas. Wala kasing anong mga idol, kumbaga walang nag ano, nang huli, bibihira mga idol. Ang dami nung uh, anong tawag doon, uh, nagtesting ako mga idol na mag magpalapit mga idol, humuni sa kamay mga, ang daming lumapit mga idol ng alimokon. Ang gaganda pa ng mga alimokon mga idol sa ano, sa Batangas, ang lalaki mga idol. So kung dito sana ako mga idol mag-hunt, kaso nga lang mga idol eh, hindi ko kilala yung bukid na yun, at saka wala naman akong tirahan doon mga idol eh. Hindi naman ako pwedeng tumira doon mga idol kasi wala namang trabaho doon at nandito lang sa Laguna. So ngayong March mga idol, uh, summer, Uh, saka tayo mag ano, mag sisimula mag-vlog tungkol sa alimokon, pero release pa rin mga idol yung ano nating content. So release pa rin mga idol. So ito mga idol, yung vlog natin mga idol, yung tips natin ngayon mga idol. Uh, actually mga idol, hindi naman tips to mga idol eh. Kasi may, may mga napapansin ako mga idol na, na nagtatanong nito noon na ang tanong mga idol kung kailan nga ba talaga magiging ano, pangati yung alimokon, uh, alimokon natin mga idol no, na inaalagaan. Kung kailan nga ba talaga uh, pwede nang i-hunt mga idol. Kasi mga idol, yung iba inihunt na mga idol kahit hindi pa nila na ano na na training mga idol no sa bukid. So kailan nga ba mga idol talaga pwede nang i-hunt para makahuli na talaga mga idol? So ang sagot yan mga idol, kung halimbawa mga idol uh, nakita nyo na mga idol na diskarte o di ba mga idol uh, nagpapalapit na sa ano sa sa bahay, kumbaga nasa nasa bahay nag nagdidiskarte na, so pwede nang ipangatin yan mga idol. Pero mga idol, try try nyo muna mga idol na i-hunt sa bukid kasi ano uh, hindi nyo pa kasi na, na try na idala sa bukid, baka mga idol na ano ang tawag doon eh, matakot. Tapos sa bahay lang mga idol nagpapalapit. So yun, pag halimbawa mga idol na na-try nyo na mga idol sa ano sa bukid tapos hindi nagbago yung ano niya, yung kanyang performance mga idol na matapang pa, matapang pa rin mga idol, nagpapalapit pa rin mga idol, yun pwede pwede nang pwedeng pwede na yung mga idol sa mga ano sa mga naghahunt mga idol no. Yan. Kasi mga idol, yung iba uh, nag, mga yung ibang mga nag, nagtatanong mga idol eh, yung alimokon nila mga idol, uh, sabi magaling mga idol sa ano sa bahay, at pagdating naman mga idol sa bukid hindi hindi umuuni kasi sa bahay lang mga idol na nasanay mga idol. So yan, so paulit-ulit lang naman mga idol yung ano sinasabi ko dito mga idol. So dapat mga idol uh, pag nakita nyo na mga idol na diskarte, di ba may diskarte na mga idol sa bahay, so isubok isubok nyo na mga mga idol sa bukid, isubok nyo na na ihan kasi magbabago pa yan mga idol eh, hanggang mga hanggang sa masanay din sa bukid mga idol, at ganoon din yung ganoon din yung performance mga idol yung sa bahay. So yun mga idol, yung number one mga idol, ah, so idala nyo muna sa ano sa bukid mga idol. So try lang muna mga idol. Ah, kapag nagbago pa mga idol yung ano niya mga idol galawan, natatakot na mga idol, hindi ba pwede yan kasi sa bahay pa lang talaga magaling yan mga idol no. Kumbaga yung diskarte niya mga idol sa bahay, hindi pa ano, kumbaga sa bahay lang talaga yun. Yan. So yung iba mga idol, paulit-ulit yung sinasabi kasi ano, magaling daw sa bahay mga idol no, magaling. Oo nga, nandun na tayo mga idol, magaling na sa bahay mga idol. Pero mga idol, ang ano dyan, kung kapag isinabak mo mga idol sa bukid, kung Ganun pa rin mga idol yung diskarte niya. Magaling pa rin mga idol at nagpapalapit pa rin mga idol. So yun, hindi pa talaga mga idol yung pwedeng ipangati mga idol kasi mabubugbog pa ang alimokon mga idol. Yan. So kung ako sa inyo mga idol, train-train lang muna mga idol, mga, mga, mga idol sa bukid yung alimokon yung mga idol, no. So para masanay mga idol, kasi yun, yun lang, yun lagi ang tinatanong mga idol eh, na kung kailan ba talaga pwedeng ipangati yung ano, yung alimokon nila mga idol, no. Yan. Tapos mga idol, ah, di ba dinala nyo mga idol sa bukid mga idol. Yan. So pakiramdaman nyo mga idol kapag may lumapit, di ba, ano, halimbawa, ah, hindi pa humuni kasi takot pa, takot pa mga idol sa bukid. Yan. Pakiramdaman nyo mga idol kapag may lumapit mga idol tapos ah, hindi pinapansin, tapos parang natatakot pa, wala pa yan mga idol, hindi pa yan makakahuli mga idol. So walang pakialam yan mga idol. Pero mga idol, itong ang isa, ang isa nito mga idol, may alimokon mga idol na, anong tawag doon? May alimokon mga idol na kapag dinala mo, kapag dinala mo naman sa bukid mga idol, hindi siya humuni. Pero mga idol, kapag may naka, pag may nakita siyang ano, kapwa niyang alimokon, pinapalapit niya. So yun mga idol, maganda yun mga idol kasi kahit speaker lang mga idol yung ano mo, yung gamit ng mga idol, makakahuli yung kasi nagpapalapit yung pangati nyo. Yan, yan ang maganda mga idol sa alimokon mga idol, kahit na ah, hindi humuni. Basta kapag may nakita mga idol, nagdidiskarte din mga idol, no? Kasi nagagawa naman ng paraan yan mga idol. Eh. Ang dami-daming huni dyan mga idol na madadownload natin eh. Magdala lang kayo mga maliit na speaker mga idol, ayos na yun. Yan, so ang problema lang mga idol sa speaker mga idol kapag nalubat. So dala, dala rin kayo mga idol ng power bank, mga ganyan, lalo na mga idol ah, malayo. Kasi mga idol yung iba, wala, wala, wala talaga mga idol na wala, wala namang mga pangati talaga mga idol na ano, na katulad ng mga Alimokon channel na magaling talaga yung mga, yung si Red Carpet mga idol na mga ganun talagang galawan mga idol, sobrang galing talaga mga idol noon. Talagang kapag dinayo mo yan mga idol sa bukid na wala, wala pa talagang nagahan, talagang ubos talaga mga idol ang alimokon mga idol kung kukunin mo pagka ganun na pangati mga idol. Sa galing ngayon mga idol, talagang bitir yun ang veterano mga idol sa ano, kasi sanay na sanay mga idol sa bukid eh. Alam na alam na ang ginagawa mga idol. So yun lang mga idol yung vlog natin mga, mga, mga idol, no. So nagpakita lang ako dito mga idol sa channel natin mga idol na isa. So ito kasi mga idol, itong channel na ito mga idol, sa dunga, tips na lang dito ang ilalagay ko mga idol. Pero mga, mga idol, kapag ang tawag doon, kapag nag, nakapag-vlog na ako mga idol, sa Bicol, uploadan ko ito mga idol ng hunt. So dito ko i-upload mga idol yung release. Kumbaga yung release natin mga idol. Yan, so dito ko i-upload mga idol sa kabilang channel. So doon sa kabila mga idol yung hunt natin, pero yung release dito. Release dito sa channel na itong maliit. At hindi hindi tayo mga, mga idol mag ano, mag-aalaga ng alimokon kasi yun ang inaano eh, kinu, kinukumpis ka ng ano eh, ng D N R mga idol eh, kapag may alaga ka sa bahay. So ano ang kukunin nila mga idol, di ba? So kahit mga idol na ano, ayos lang kasi wala naman tayong alimokon mga idol, no. So ang gagawin ko lang mga idol, manghihiram lang ako mga idol. Kumbaga sa, sa, sa mga nag ano, sa amin kasi mga idol, may mga nag, nagbe-breeding lang, may mga nagbe-breeding din. Hindi lang ako pinapabidyo mga idol kasi nga yung nangyari sa akin. Yan. Pero nag, na, ang dami nagbe-breed doon mga idol, hindi nyo lang alam mga idol na ang alimokon, ang napakaraming nagbe-breed. Kaya kung, kung mapapansin nyo mga idol, kahit walang kwenta ang vlog na to mga idol, napakarami pa rin na interesado sa ano, sa tanong tungkol sa alimokon. Kung mapapansin nyo naman, di ba? Di ba paulit-ulit lang naman ako nagbibigay ng tips sa inyo. Tapos ga, ganoon at ganoon pa rin yung mga tips ko. Di ba may may mga na, na, nanonood pa rin kasi ganoon talaga kadami mga idol yung mga nag-aalaga ng alimokon mga idol. Itinuturing na kasi yan kasi mga idol ang alimokon, itinuturing na rin na parang kalapati. Kasi sa, sa breed, sa breeding mga idol, mas mano pa nga yan mga idol sa ano eh, sa kalapati mga idol eh, mas mabilis pa nga yung mangitlog mga idol eh, kapag talaga yung alaga mo, yung talagang mag, yung mag-asawa mga idol eh, magaling mo, yung maamo, maamo ba na yung kagaya kay Joel Rondina mga idol na may breeding din siya at saka kay ano, sino na yun yung basta mga idol, yung mga nag, nagbablog mga idol ng ano, nag, nagbe-breed ng ano, napakabilis mangitlog yan mga idol kapag maganda yung ano, samahan yung dalawa mga idol no, na ano, na mag-asawang alimokon. So yun lamang mga idol yung vlog natin ngayon at maraming salamat sa panonood nyo at ingat kayo lagi at keep sa atin at bye.